Alam nyo ba na ang pagiging magkarelasyon, magpartner or mag-asawa ay hindi guarantee na hindi na maglalandi yung partner mo sa iba? Hello guys! So, ang topic natin for today, bakit lumalandi, naglalandi ang partner mo kahit kayo na ay magkarelasyon, magpartner or mag-asawa? Kung nakaka-relate ka sa topic na ito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so ito ating aalamin ang mga dahilan kung bakit nakikipaglandian pa rin ang partner mo. Number one, ito yung validation. Sa isang relasyon minsan, dumarating yung time na sobra na kayong busy, napapabayaan ka na dyan. Minsan, hindi na niya napapansin kung ano yung mga nangyayari sa'yo. Alam nyo, yung mga ganitong mga tao, kaya sila nakikipaglandian kasi may feeling of emptiness sila. Kaya ayun, kapag nakikipaglandian sila, matik yan na doon sa opposite sex na yun, sasabihin na maganda ka, sasabihin na ang pogi mo, sayang naman, di ba? Lahat ay sasabihin yung good points sa iyo. At yan naman ay gustong-gusto mo, yung validation na natatanggap mo, yun ang nag-feed sa iyong emptiness na nararamdaman. Ganyan ang ibang mga individual na feeling nila ay hindi na sila attractive, hindi na sila desirable, ganyan, nakikipaglandian sila para makakuha ng validation kung sila pa ba ay kanais-nais, kung sila pa ba ay talagang katakam-takam sa paningin ng opposite sex. Ingat-ingat lang po kasi madalas kapag ganyan ang ginagawa mo, para kang nagsusunog ng basang kahoy. Habang tumatagal, painit ng painit yung apoy na yan hanggang sa masusunog na rin yung kahoy at alam mo na kung saan patungo yan, di ba? So ayan po, ang number one. Number two, ito yung excitement. Oh, alam mo, iba rin kasi ang pakiramdam kapag nakikipaglandian ka sa ibang tao. Siyempre, ang nakukuha mong mga feedback doon sa kalandian mo, siguradong puro papuri yan sa'yo. Yung nakukuha mong excitement ay sobrang nagpapasaya sa iyo. Kasi nararamdaman mo na wow, marami pa palang naa-attract sa akin, ganun, di ba? Kaya ka nakikipag-flirt, nakikipaglandian, diyan mo nakakamit yung mga pakiramdam na kakaiba, yung thrilling kapag nakikipag-flirt ka sa ibang tao. May mga usapan kasi dyan na talagang uh, rated R, ganun yun, sa usaping pakikipaglandian, di ba? Ganon, talagang yung thrill at excitement na nakakamit ng taong nakikipaglandian Yun talaga ang gusto niyang ma-experience ulit dahil pakiramdam niya ay napapabayaan siya. Pero tulad ng sinabi ko, mag-ingat ka kasi siguradong masusunog ka dyan sa pinapasok mo. Kapag hindi mo na-control yung sarili mo, walang ibang patutunguhan yan. Sigurado yan. Number two. Number three, ito, yung unhappiness and dissatisfaction. Wow! So ano ba ang ibig sabihin nito? Ito yung uh, lonely ka, yung hindi ka na satisfied sa relasyon ninyo. Madalas, ito yung hindi ka na naliligayahan literal sa inyong paglalambingan. Maaring yung partner mo ay pinapabayaan ka na, or maaring yung partner mo ay talagang hindi na niya ibinibigay yung pangangailangan mo bilang kapareha sa usaping lambingan, di ba? Kaya ayan na, talagang nagiging lonely ka na. Yung pakiramdam na yung bagay na yun ay nawawala na sa'yo, yun ang gusto mo ulit makamit. At dinadaan mo na yan sa pakikipaglandian sa iba. O, di ba? Kapag hindi mo na nakakamit yung bagay na yan sa partner mo, sabihin mo sa kanya yung nararamdaman mo tungkol sa bagay na yan. Alam ko na lahat ng mga bagay ay nakukuha sa mabuting usapan. Kapag hindi ka pa rin pinakinggan, siguro may valid na dahilan ka na para gumawa ng ganyan. Pero kapag pumasok ka sa ibang relasyon, tapusin mo muna yung dati mong relasyon bago ka papasok ulit sa isang bagong relasyon. Okay? Number three. Number four. Ito, yung lack of fulfillment. So ano nga ba yung fulfillment na yan? Marami yan. Maaring sa emotional, maaring sa physical, maaring sa financial. O, di ba? So napakalawak. Kung sa usaping financial ay hindi na niya na ibibigay yung mga pangangailangan niyo para mabuhay, yung basic needs niyo ay hindi na niya kayang i-provide, ayan, isa yan sa dahilan. Or yung sa emotional, di ba? Kapag uh, hindi na niya na ipaparamdam or hindi na niya nararamdaman yung presensya mo, yung pagmamahal mo, ayan na. Or kapag sa usaping lambingan, wala na. Siya na ay laging naiiwang mag-isa at uh, hindi na siya nakakatikim ng ana-ana na yan, di ba? Kaya ayan, yan yung lack of fulfillment na sinasabi. Kaya ayan na, humahantong na siya sa pakikipaglandian sa iba. So dapat ang mga issues na yan ay dapat ma-resolve para hindi na pupunta o hindi na aabot sa mga ganyang sitwasyon. So ayan po, ang number four. Number five, ito yung gusto ng ibang karanasan. Hmm, medyo ito na yung malala na. Yung ibang mga dahilan dito ay legit na may kakulangan. Eh ito naman, literal, na gusto na niyang makatikim ng ibang putahe. Kasi subconsciously siguro, ay talagang iniisip na niya, ano kaya ang pakiramdam kapag pumatol ako kay ganito? Or paano kaya, ano kaya ang feeling kapag ganito, ganito? O, di ba? So, kaya siya nakikipaglandian ay literal na gusto niyang pumasok sa kakaibang relasyon. Gusto niyang matikman kung ano nga ba ang karanasan ng mga taong nasa ganyang sitwasyon, kung ano nga ba ang lasa, kung ano nga ba ang experience ng mga ganyang pangyayari. Literal na gusto niyang pumasok sa isang relasyon na bawal. So, ayan, ang number five. Number six, ito yung incompatibility. Oh, ano nga ba ang ibig sabihin niyan? Yan, yung hindi kayo tugma or hindi kayo nagmamatch. Kumbaga, eh, marami kayong mga bagay-bagay na hindi kayo nagkakasundo. Sa mga opinion nyo, isa yan. Talagang umaabot kayo sa punto na talagang nag-aaway na kayo kasi iba-iba talaga ang inyong pananaw, ang inyong opinion sa mga bagay-bagay. At yung compatibility rin sa physical na aspeto bilang magkarelasyon, sa usaping lambingan, magkaiba kayo ng frequency, di ba? Yung isa ay talagang napakataas ng kanyang energy. Yung isa naman ay talagang wala lang, ganun. So, expectedly na hindi na kayo compatible, di ba? Kung yung isa ay gusto niya ay makailang beses, tapos ikaw naman ay tama na sa'yo yung isa lang, o, di ba? O di kaya, yung isa gusto niya ay mayat maya, araw-araw. Eh ikaw naman, gusto mo ay isang beses lang, isang linggo or isang beses isang buwan, di ba? Sapat na sa'yo. So talagang hindi na kayo nagkakasundo, hindi na kayo match sa maraming bagay, o di ba? Kaya hinahanap na niya yan sa iba, kaya siya nakikipaglandian. So ayan po, ang number six. Number seven, ito yung attention seeking. Ito yung literal na nagpapapansin ka, yung talagang nakikipaglandian ka, yung literal na ikaw na mismo yung pumupunta, nakikipag-usap sa gusto mong landiin. Ganun yun, talagang nagpapapansin ka. Kasi ang pakiramdam mo sa sarili mo ay K S P ka na doon sa partner mo. No, pansin ka, pinapabayaan ka na. Kaya yung oh, feeling na empty ka, kinukuha mo na sa labas. Kaya doon ka naghahanap ng atensyon ng ibang tao. At dyan na pumapasok yung pakikipaglandian mo sa kung kani-kanino para lang makuha yung validation sa kanila. Di ba? Ganun yun. Tulad ng sinabi ko, ingat ka kasi siguradong walang ibang pupuntahan yan kapag itinuloy-tuloy mo yan. Di ba? Number seven. So, ayan po ang mga dahilan kung bakit may asawa na, may partner na, may karelasyon na, pero nakikipaglandian pa rin sa iba. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.